Paano kung may isang laban sa Hunter x Hunter na hindi pinakita sa anime o manga? Isang lihim na laban sa pagitan ni Hisoka at ni Chairman Netero mismo na nangyari sa kalagitnaan ng Hunter Exam. Isang laban na nagpabago sa pananaw ni Hisoka at humubog sa kanyang pagnanasa sa mas malakas na kalaban. Sa video na ito, tatalakayin natin ang isang malalim at makapangyarihang analysis kung paano, saan at bakit naganap ang lihim na laban na ito. Sa yugto ng Hunter Exam, bago ang final phase, isa-isang in-interview ang mga natirang aplikante. Sa manga at anime, pinakita na may isang bahagi ng pagsusulit kung saan ay inalam ni Chairman Netero kung sino talaga ang karapat-dapat. Nang tinanong na siya ni Netero kung sino ang gusto niya makalaban, sinabi ni Hisoka na gusto siyang makalaban nito. Ngunit imbis na magalit, ngumiti lang si Netero dahil kilala siya bilang isang matanda ngunit malikot ang isip. Sinagot niya si Hisoka ng kung yan ang paraan mo para patunayan ang sarili mo, tara, pagbibigyan kita. Sinagawa ang laban sa isang secret na sealed room, isang lugar sa ilalim ng testing site na ginagamit ng mga hunter para sa private challenges. Sa kwento, wala itong dokumento, walang ebidensya dahil ito ay labas sa opisyal na exam. Si Hisoka baguhan pa noon ngunit sadyang henyo sa paggamit ng Nen ay agad na gumamit ng bungee gum, pinilit na kontrolin ang distansya at galaw ni Netero. Si Netero naman kahit matanda na ay masyadong mabilis para sa mata ni Hisoka. Tumatalon sa ere, nagbubuga ng enerhiya at kahit hindi pa buo ang one hundred type Guanyin Bodhisattva, pinakita niya ang isang simpleng anyo nito. Sapat para iparamdam kay Hisoka ang malupit na agwat ng lakas nila. Tumagal ang labanan ng ilang minuto lang, pero sa bawat segundo si Hisoka ay napapangiti, hindi dahil nanalo siya, kundi dahil sa wakas ay nakakita siya ng isang tunay na halimaw. Sa huli umatras si Hisoka. Sugatan ngunit humahalakhak, sabi ni Netero. Hindi mo ako kayang talunin ngayon, pero kung mabubuhay ka pa ng limang taon, baka sakali. Sa puntong iyon, hindi lang lakas ni Hisoka ang kinilala ni Netero. Kinilala rin niya at marahil sinimulan niyang bantayan ang pag-usbong ni Hisoka. Sa buong kwento ng Hunter x Hunter, hindi kailanman hinarap ni Hisoka si Netero ulit. Samantalang hinamon niya halos lahat ng malalakas, sina Chrollo, Illumi at iba pa. Ngunit bakit hindi si Netero? Dahil posibleng may respeto o pagkakautang siya rito. Sa election art, kahit wala si Chairman Netero, si Hisoka ay tila hindi nagpakita ng pakialam, marahil dahil alam niyang wala na siyang tsansang bumawi. Posible ring sinabi ni Netero sa huli na kung gusto mong tunay na laban, hanapin mo ako sa Dark Continent. Ito ay magiging malaking setup kung nais ni Togashi na buhayin muli si Hisoka sa mga susunod na arc at si Chairman Netero at ipaabot ang kanyang kwento sa mga naiwan ni Netero tulad ni Beyond Netero. Ang mundo ng Hunter x Hunter ay puno ng mga sikreto at kung totoo man ang teoryang ito, isang bagay lang sigurado, si Hisoka ay hindi basta-basta pumasa, kundi siya ay nasubok sa pinakamataas na antas ng pinakamatinding hunter.
Isang lihim na laban na marahil kailanman ay hindi ipapakita sa atin, pero patuloy nating huhulaan, bubuo ng teorya at susundan ng bawat pahiwatig. Kung gusto nyo pa ng ganitong Hunter x Hunter Theory Analysis, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like at i-comment kung anong teorya ang gusto nyong susunod nating himayin. Hanggang sa muli, mga kasamang Hunter.